Si Idol, kaliwa, Idol, kaliwa. Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kababayan Pilipino, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa aking mga minamahal na mga pasahero. Sa darating pong Mayo, huwag po natin kalimutan si Ninong Chavit Singson, na darating na dyan sa ating pambansang Senado. At aalisin po ang loko-loko dyan sa gobyerno. At si Pareng Will at Bintol po. Lagi ka. Ay, sige, Idol. Pakisuyo lang po. Ayan. Alalay lang, Idol. Alalay lang. Dadaan si Congressman. Alalay lang. Salamat, salamat. Oh, ingat po kayo, ingat po kayo. Magandang gabi po sa Barangay Santolan, Pasig City, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan ang Ninong Chavit Singson at si Bitag Live. Oy, ano ba yung kinakain mo? Erwin Tulfo at si Pareng Willie Revillame. Ito ang magsiservisyo sa ating mga kababayang tunay na mga Pilipino. Pakisuyo lang, idol. Ingat kayo, mga idol. Oh, huwag nyo na ulitin nyo, mapapahamak tayo niyan. Maraming maraming salamat, mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao, sa aking mga minamahal na mga pasahero sa angkaman sulok ng mundo na may Pilipino. Huwag po natin kalimutan si Ninong Chavit, ihatid po natin sa ating pambansang Senado para alisin ang loko-loko dyan sa gobyerno, mga minamahal kong Pilipino. Pakisuyo lang, idol. Sige ate, wag na po kayo mahiya. Proud kayo, nakasakay kayo sa magandang lalaki. Hindi nyo na kailangan pumunta sa mall para makita si Robin Padilla na personal. Kaya mga minamahal kong mga pasahero, huwag pong kalimutan si Ninong Chavit Singson, ilagay natin siya sa Senado para alisin po mga loko-loko dyan sa gobyerno. Bintol po Bitag, ipagtatanggol ka. Pero kung ika'y babaero at dalawa asawa, siguradong kalabuso ka. Erwin Tulfo, serbisyong totoo para sa mga tunay na mga Pilipino. Si Pareng Will Revillame, ito ay hindi pa kandidato pero magbibigay ng 100 million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan. Kaya ano pang hahanapin mo? Ilagay ito sa Senado para sa mga tunay na Pilipino, idol. Ito yung boyfriend ko, idol. Kanan po, idol. Sa kanan po. Sige, idol. Ingat po kayo, idol. Yeah, yan po. Magandang gabi po sa taga-barangay May Bunga. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan si Chavit Singson. Lagay po natin sa Senado para alisin ang mga loko-loko sa gobyerno, mga mahal kong Pilipino.
Ay, idol. Ingat. Ingat kayo, idol. Ingat kayo. Okay, ingat kayo, mga idol. Sa Mayo, idol, huwag kalimutan, lagi sa puso't isipan ang ating pambansang magiging senador, mga idol. Ninong Chavit Singson at si Bin Tulfo na ibitag kagabi ng inapi, Erwin Tulfo, kasangga mo lagi sa Senado, at si Paring Willie ka nga, siya ay magdodonate o magbibigay ng 100 million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan para matikman ng ating mga kababayang Pilipino na nangangailangan.
Sige, salamat din, salamat. Ingat kayo. Sige, ingat po kayo, ingat po kayo. Ingat kayo, mga idol, ingat kayo.
Magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal kong kababayang mga Pilipino. Luzon, Visayas at Mindanao. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan si Chavit Singson. Darating na sa Senado para alisin ang mga loko-loko dyan sa gobyerno. At si Bin Tulfo, Live Bitag, at si Erwin Tulfo, at si Paring Willie Revillame, kailangan na ating tunay na pamahalaan na sa ngayon ay nangangailangan ang ating mga kababayan ng tunay na serbisyo ng ating mga binabanggit na mga senador, mga idol. Talaga na pamakas na si Don Michael. Ayan lamang po sa lahat ng mga kababayan sa kawan sa mundo na mayroong Pilipino, isang magandang gabi po. Ang pagbati ni Don Michael na sana ay matagpuan niyo na ang inyong minamahal.
I love you.